A day in my life nga nainitan. So, naka-decide ako on the spot na pupunta dito sa Wawa Dam. So, ayan guys. Sa sobrang init ng panahon, di mo talaga alam kung anong gagawin mo. At isa pa, nagpapadagdag pa ng bill. So, ayan. Here I am dito sa Wawa Dam. In anyway guys, ah, nagbago siya ngayon. Di tulad dati yung bayaran. I mean, yung pamasahe ng bangka na ito, ah, per head dati is ah, sixty, balikan na yan kung pupunta kayo sa dulo. Ngayon is eighty per head na sa bawat sakay. So, ayan. Ah, marami naman kayong makasakay sa isang bangka. I think fourteen to fifteen. So, yan. Enjoy ride muna ako guys kasi pupunta ako ng dulo. Kasi mas maganda doon kaysa dito sa unahan kasi yung tubig parang hindi na siya kalinaw-linaw. So, sa pupuntahan ko is malinaw na yung tubig guys. So, I enjoy my day sa sobrang init ng panahon sa summertime. So, yan guys, i-tour ko kayo dito sa Montalban Wawa River. So, yan guys.
Ito na yung isang phone yung ginamit
At isa pa guys, ang Mon ang Wawa Montalban River is uh, dinadayo na din siya ng mga tourist dito kasi yan, sa yan, sa nakita yung dalawa, uh, afam yan, at hindi lang yan, marami ding pumapasok ng mga turista. So dahil Labor Day, ayan, nagsidatingan yung mga bisita sa Wawa Dam. And marami ding mga cottage, depende sa may-ari kung magkano ang rent kasi yung pinuntahan ko is two hundred peso. And sa iba is five hundred. Depende na din yun. So ito yung hanap buhay nila dito banda. Yung pag mag-summertime, ito talaga yung mga cottage, yung sa bangka. Tas syempre yung mga uh, kakanin dito, mahal na din ang pagbinta nila. So ayan guys, so enjoy na lang natin ang summertime. And ayan, dami naliligo dito guys.
Ano, ng ano, cellphone.
Sulit na sulit talaga. Ay, iikot pa?
Ewan ko.
Babalik. Ayaw nga pala.
Ay, ikot na.
Ito na?
Pupunta to.
Opo, bumaba lang po kami dyan. Ah, baba ulit.
Eh!
Alam ko lang ako.
Yeah, kuya.
Sabi naman dati,
Oh. Galing magwapalaw.
Oh, may piso wifi.
Char.
Diyan sa gilid!
Ayan na, may nakita ko nagde-date. <laughs> Anyway guys, hanggang dito lang yung bangka na sinakyan namin. Ayan, ito yung bangka at uh, bumaba na din ako. So ayan, hanggang dito lang talaga yung mga bangka kasi hanggang dyan lang yung lalim ng tubig. So and the rest, so, sa nakita nyo, malinaw dito kaysa doon sa baba kanina, sa nakita nyo. So ayan guys, maraming bata na naliligo dito, mga matanda, may mga afam din, o diba? So enjoy the summer, hit the beat guys. Thanks for watching.
Mhm. Balik na yan. Baka hindi type. Baka hindi type. Baka hindi type.